Hello guys! Ngayong araw nga ay pag-uusapan natin kung magkano nga ba yung pinapatubo ko sa mga benta ko mga bigas. Magkano yung presyuhan dito. Kung magkano yung profit mo kapag makakapaubos ka ng isang sako para meron ding mga ideas yung mga subscriber natin na gusto rin magtayo ng sarili nilang negosyo na bigasan. Gumagawa pala ako ng mga video na ganito na libre lang dahil gusto ko lang makatulong sa mga nangangarap rin na magtayo ng bigasan store para magkaroon kayo ng ideas kung magkano yung ipapatubo nyo dito. Ganito pala yung daily routine kapag meron kang bigasan. Ngayon pala ay pinadi-off ko muna yung tao ko kasi sobrang napagod siya nung December dahil sobrang dami nga ng tao na mga bumibili. Kaya pinagbigyan ko muna ng isang araw na day off niya. Kaya ngayon ako muna yung nagtatrabaho. Ganito dati yung ginagawa ko araw-araw nung wala pa akong pinapasahudan. Medyo nakakapagod rin siya pero nakakamiss rin pala kapag nasanay ka na sa araw-araw na ginagawa mo yung ganito. Naglalagay pala ako ng mga nakadisplay na nakasako para mabilis na lang kunin yung bigas kapag may bibili. Hindi ka na kukuha dun sa mismong box niya. Dito ka na lang kukuha mismo sa sako na nakadisplay sa harap para mabilis rin ma-identify ng customer kung anong lalagyan ng sako yung nakadisplay sa mga box na yan. Dito pala yung sako na binubuksan ko ay imported rice. Galing pa to siyang Vietnam. Magandang klaseng bigas to siya. Nakaraan kasi yung sako ng hasmin ko ay kulay blue. Ngayon iba na yung sako niya. Medyo may kataasan rin pala yung puhunan ng hasmin. Pero kahit mahal yung presyo ng per kilo niyan, tinatangkilik pa rin siya ng mga customer ko dito. Quality rin kasi talaga yung sarap ng kanin nito kapag naluto. Sobrang lambot niya at masarap talaga. May mga customer rin talaga na maselan sa pagdating sa pagkain nilang mga kanin. Yung gusto nila malambot tapos masarap. Kaya recommended talaga itong imported hasmin sa mga taong masiselan sa pagdating sa kanin nila. Yung ginagawa ko pala na to ay pinapabundo ko yung mga display kong bigas para maganda sa paningin ng mga customer natin. Ayun, at dito na nga sasabihin ko sa inyo kung magkano nga ba yung pinapatubo ko kada kilo sa mga binta kong bigas. Ito yung XQ ko na to ay pinapatubo ko lang dito ay 4 pesos kada kilo. Kung makakapaubos ka nito sa isang araw ng isang sako, meron ka agad 200 pesos na kita sa isang sako lang yan ha.
Dito naman yung SM ko. Ang pinapatubo ko lang dito ay 4 pesos din. Nakadepende rin pala sa panahon kapag maraming ani, meron tayong mabababang bigas. Pero ngayon na medyo tumaas yung bilihan ng mga palay sa ating mga farmers, medyo mataas nga yung puhunan ngayon. Kaya kailangan 4 pesos lang. Pero kung marami namang ani, yun, makakapatong ka dyan ng magandang presyo. Minsan 5 piso, 6. Pero nakadepende pa rin talaga sa seasonal ng harvesting ng mga palay natin. Pag sobra kasi yung patubo natin, baka walang bumiling mga customer sa binta natin bigas. Ito pala yung imported hasmin ko. Yung pinapatubo ko dito kada kilo nito is 5 pesos lang siya. Napakagandang bigas na to, tapos napakasarap kapag naluto na siya. Tingnan nyo naman yung butil niya, napakadulas. Tapos maputi. Nakaraang taon yung per kilo lang yan dito sa amin ay 50 pesos lang yung bintahan ngayon. Tingnan nyo naman, 65 na yung per kilo. Sobrang mahal na nga. Dito naman sa malagkit ay 9 pesos kada kilo yung pinapatong ko dito. Ang malagkit kasi bihira lang siya binibili ng customer kapag may mga occasion lang or may gumagawa ng biko. Basta nakadepende pa rin yan sa puhunan ng bigas kung magkano yung ipapatubo nyo sa kada kilo ng bigas na binibenta nyo. Basta't sa 2 years na experience ko sa pagtitinda ng bigas, maganda yung kitaan dito. Kailangan mo lang dito ay sipag at tiyaga. Ang kagandahan kapag may negosyo ka, hawak mo yung oras mo. Tapos ikaw gumagawa ng sarili mong sahod. Halimbawa lang sa isang araw makakapaubos ka ng 5 sakong naka 50 kilos. Ang kakalabasan 250 kilos times mo lang sa 4 or 5. Ganyan yung magiging per day mo. Ganyan ang kikitain mo sa 5 sakong retail na bigas. Sa loob lang yun ng isang araw ah. Pag tinimes mo naman to sa isang buwan ay meron kang 30,000 per month. Wala pa dyan nakasama yung less expenses. Ikaw nang bahalang mag-compute kung magkano yung gastos mo kada buwan. Yung computation na ginawa ko ay isa lang halimbawa. May mga time rin kasi na minsan matumal yung bintahan, minsan may malakas. Kaya nakadepende pa rin sa bintahan. Kailangan mo lang dito ay sipag at tiyaga. Sana'y may natulong ako sa mga nagpaplanong tayo rin ng kanilang bigasan store. Sana'y nakapagbigay ako ng kaalaman. At kung naabot mo nga ang video na to ay huwag ka na mahiyang mag-comment kung taga saan ka para malaman ko kung saan na umabot ang mga video na ginagawa ko. At mag-subscribe ka na rin para updated ka sa mga video na gagawin ko.